Gabi-gabi na ngayong pinagpipiestahan ang malafiestang Pasko sa Davao City. Kasabay niyan, may makahulugang mensahe ang mayor nilang si Baste Duterte sa mga Dabawenyo. Magbabalita si Bryll Montalvo ng Radyo singko Davao.
Five, four, three, two, one.
Makukulay na dekorasyon at kumukuti-kutitap na mga pailaw. Feel na feel na talaga ang Pasko kasabay ng pagpapailaw sa Christmas tree at mga dekorasyon sa Davao City Hall. Hudyat ito ng pagsisimula ng selebrasyon ng Pasko Fiesta twenty twenty-three na may temang Warmth of Love, Radiance of Joy. Pinagkaguluhan ng mga Dabawenyo ang Christmas tree sa munisipyo na may taas na tatlumpu't limang talampakan. Kanya-kanya rin silang pa-picture sa naglalakihang teddy bear at tren. Siyempre, hindi mawawala ang mga nagliliwanag na parol at ang iconic Durian Fountain na simbolo ng pamosong Kadayawan Festival. Sa ganda at saya ng vibes, napasugod dito sa City Hall ang pamilya Villa.
It's the first time that we're together na mag-spend ang Christmas. So I think it's the best time to witness this one po. We're so glad kasi it's so, <laughs> napa, nakakaano, mas nafe-feel namin yung Christmas because of this po.
Mahigit sampung milyong piso rin daw ang ginastos na lokal ng pamahalaan para sa Pasko Fiesta twenty twenty-three. Mismong si Mayor Baste Duterte nakisaya rin dito. At heto ang mensahe niya sa mga Dabawenyo.
Simple ra man kaayo. Pasko man, unsa may buhaton nato Pasko? Binutan. Hindi man nimo matawag ang Pasko kung ang mga tao magsige ra gyapon lalis, magsige ra gyapon away, magsige ra gyapon bugno. Una kay Pasko man ginatawag nato Spirit of Christmas. But pasabot ana nga muhatag tag extra nga payong tagad sa atong isig katawo.
Gabi-gabi na ngayong matutunghayan ang Pasko Fiesta dito sa Davao City. Ang selebrasyon sa Pasko Fiesta twenty twenty-three sa Davao City ay tatagal hanggang December thirty-one ngayong taon. Para sa One P H, Bryll Montalvo, Radyo singko Davao.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.